Oy, nabanggit ko yung mami mo, Charlene, pwede nang ibalik yung easy dancing ba yun?
Oo! Pwede na!
Papalit sa'yo.
Eat Bulaga host na si Atasha Muhlach umani ng papuri mula sa mga netizens at mga dabarkads matapos nitong magpakitang gilas sa pagsasayaw sa kanyang naging dance opening performance sa noontime variety show na Eat Bulaga, nitong Sabado March 23. Sa naging live opening episode ng programang Eat Bulaga ng TVJ sa TV5 ay napanood natin ang dabarkads na si Atasha Muhlach na nagkaroon ng kanyang dance opening number kung saan ay ipinakita at ipinamalas nito sa lahat ng manunood at mga dabarkads ang galing at husay nito pagdating sa sayawan. Ipinakita din nito ang maangas nitong mga dance moves na talaga nga namang hinangaan at umani ng papuri mula sa mga netizens. Ayon pa nga sa mga kasamahan niyang mga dabarkads at sa iilang komento ng mga netizens online ay kuhang-kuha umano ni Atasha Muhlach ang mga galawan at galing at husay sa pagsasayaw ng kanyang ina na si Charlene Gonzales. Habang ang pagiging maapil naman nito ay namana niya naman daw umano sa kanyang ama na si Aga Muhlach. Narito ating panoorin ang video ng buong dance opening performance ni Atasha Muhlach nitong Sabado sa programang Eat Bulaga.
The darling of the dance floor, our very own Dabarkads, Atasha Muhlach.
Oy, nabanggit ko yung mami mo, Charmaine, pwede nang ibalik yung easy dancing ba yun?
Oo! Pwede na!
Papalit sa'yo.
May tao! May tao! May tao!
Walang tao. Kuya, guni-guni mo lang yon.
Ha?
Sir Marvin, yung tawag niyo lang po yun. Kami lang po ni Boss Dindo nandito. Safe po kayo dito. Boss Dindo, hindi po unusual sa stage ni Sir Marvin na magkaroon siya ng hallucinations at this stage. That's why we have to assure him that his hallucinations are real para mag-calm down siya.
Ako na bahala dyan, umuwi ka na. Baka singilin mo pa ako ng overtime.
Ingat kayo dyan, malakas susuntok yan.
Ayusin niyo buhay niyo. Hi mga Dabarkads! Hi, Mr. Mark! Ako si Casey.
Casey.
Casey nungaling! Mr. Mark, ako nga pala piliin mo. Kasi pag ako pinili mo, may girlfriend ka na, may boyfriend ka pa.
Singing galis.
Hello, ikaw. Hello, Bossing. Hi, Mark. And hello, Dabarkads. Ako si Maine Ann Moleche.
Ay pala full name mo, Main Ann.
Yes. Ang look ko po, inspired by Situ and Indian. So, ang itsura ko po, village people. <laughs>